kuya Jared, naliligo pa. Mamaya pa yun. May Hmm. May bukot. Bagong gupit kasi. Kasi, ala uh, may buhok dito eh. Ah, may buhok sa may noo. Hmm. Aley niyo nga? kasi may buhok siya sa katawan kasi bagong gupit siya. Mas nyo. Mas manong. <laughs> Kolekta. Yan ice cool ya. si Jared mi. Nee, nee, wala hindi siya maagip dito. Bawal kay YouTube yan. Matapos yung tuwalya. Hindi siya, diba siya parang mabuti sa si dalawang to. Kaya na si Dunkin Donut. Tumain na naman. Mag-uwi. Malupit! Tapos sabi makakain pa yan yan. Jillian. Jillian. Saan? <laughs> Ikaw yung jari dyan. Hahaha. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang Ito. niya. lola yan. Lola. Ito. ganda niya. Ang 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 ganda niya. marshmallow, Maro. Huwag mabising Lasa kong humain eh. Huwag mabising kaya siya hindi pa oh. iya, pa rin po Ang naubos ko ng isang Ang iis. Maganda naman ang niya, ate. Tayo ka lang din, tayo ka lang din, ate. Tayo ka lang din para makita yung shot mo. bilis talaga sa tiyan, YouTube to para paglaki mo, makikita mo yung mga sinusot mo. Yan, yeah, yan, yeah, may sa'yo po. Ayan si Kuya Gerard, o. Oh. Uy, bisa mo, bisan lang daw na ito, mga kapatid mo. Gerard, tingnan mo na ito para makita may mo yung tsura mo pag nalipas na ilang taon. O, oh, Gerard, bagong gupit, o. Oh. Pogi oh, na naman, eh. Ayaw mo paggupit. Daddy, oh, sabi ba 'yung rasa niya? Mali na siyang tingnan eh. Tadi pogi. Tadi pogi. Kumusta na pagkaka alam mo 'yan? Tadi pogi. Oo, salamat. Trust, 'yung pagbibigay na ng donut eh. <laughs> <laughs> alam ko nang bibi medyo ako siya kayan ng donut eh. No. Awa. Kay kuya. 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 Kay mami. Kay lola. Kay lola. Ito sa akin po. Kay daddy. Kay daddy. Kay tapuchi. Kay tapuchi. Ayan. Ayos na. Kay nenet. Kay nenet. Baka sa'yo na lang. Ito na lang.